One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Sobrang fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Sabado. So, happy Saturday sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then, of course, alam ko lahat kayo ay excited na for tonight dahil nga sa Miss World. O, di ba? Kaabang-abang yan. And then, bago ako chumika ng bonggang-bongga, syempre gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa suporta at pagmamahal. At hindi lang yan syempre sa mga bago nating subscribers. Hello po sa inyo lahat. Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay. And thank you so much at napili ninyo mag-subscribe dito sa Mama Sam Vlog. At hindi lang yan syempre sa mga makasolid na makamama Sam dyan na nag-aabang dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, marami tayong hatid na chika ngayon na talaga naman magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa pag-uusapan natin ngayon. Syempre, special tong ano na to, vlog na to kasi Miss World. And then, of course, inaabangan nga natin ang ating pambato na si Krishnah Gravidez. Kaya naman, para sa una nating chika, sabing ganon, Mama Sam, tingin mo, mae-El Tocuyo or mate-thank you girl ba ang pambato natin na si Krishnah Gravidez dito sa Miss World? Well, parang hindi naman. <laughs> So, yon. So, marami kasing nagsasabi, nako, ang kapalaran ni, ni Krishnah at saka kapalaran ni Gwen ay magiging isa lang. El Tocuyo girl daw, katulad ng nangyari noong nakaraang taon. Ako naman, ang masasabi ko naman, parang hindi naman. Parang magkaiba si Gwen at magkaiba si Krishnah. So parang feeling ko, mas ginawa ni Krishnah ang lahat ng kanyang makakaya. Siyempre, iba yung preparasyon ni Krishnah, iba yung ipinapakita ni Krishnah. Yes, yung iba alam ko nagdududa, pero ako naman parang feeling ko ay napaghandaan naman niya ng bonggang-bongga ang lahat ng aspeto dito sa Miss World. Hindi man siya pinalad doon sa mga challenge, challenge na sinalihan nila, but naniniwala ako na nagpakitang gilas si Krishnah sa organization ng Miss World.
And mamaya malalaman natin kung ang pambato ba natin na si Krishnah Gravidez ay may El Tocuyo ng bonggang-bongga dito sa Miss World. So yan, good luck. Mm-hmm, good luck sa atin. Ako naman ay malaki yung pananampalataya ko kay ano, kay Krishnah na hindi to may El Tocuyo. So I hope malalaman natin yan mamaya, di ba? So para naman sa sumunod na chika, sabing ganon, mga pasok sa ano, sa Fast Track Challenge. Mama Sam, tingin mo, sila kaya ang mananalo ng Miss World? Mm-hmm. Alam nyo guys, kung titingnan ninyo yung history ng Miss World, yung mga pumapasok sa Fast Track Challenge, hindi lahat nakukuha at doon na nanalo. May mga kandidata na yes, nanalo siya ng Fast Track Challenge and then nagwaging Miss World. May mga kandidata naman na wala sa Fast Track Challenge, nagwagi ng Miss World. Yung iba naman ay na El Tocuyo. <laughs> So, hindi ibig sabihin na nakapasok ka sa Fast Track Challenge ay winner ka na. So, yun. So, hindi pala na El Tocuyo. Ang ibig ko sabihin yung wala doon sa dulo ng competition. Oo. So, yun. So, kasi ang purpose ng Fast Track Challenge is to advance lang sa semifinals. Pero pagdating doon sa dulo ng competition, minsan hindi na rin naman sila umaabot. Kaya hindi ibig sabihin kapag nakapasok ka sa Fast Track Challenge ay wagi ka na ng Miss World. Hindi po ganun yon. Meron lang may mga pagkakataon lang ng mga girls na nakalusot sila, tapos nakarating ng dulo, ayun. So katulad ni Megan yan, naging ano, top model winner. Tapos pagdating dito sa dulo ng competition, ayun, naging winner, di ba? So yan. Kaya good luck, good luck sa atin lahat at naniniwala ako na na kaya, kaya ng Pilipinas na mag-penetrate sa semifinals kahit hindi siya pumasok dito sa from, hindi siya nanalo sa mga Fast Track Challenge ng Miss World. So, yan! At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, Evangeline Pascual, tingin mo siya kaya ang dahilan kung bakit nagiging mailap ang corona ng Miss World sa ating bansa? Mm-hmm. Ako, parang ayokong isipin kasi di ba ito nga ang istorya nga ni Evangeline Pascual ay naging first runner-up dito sa Miss World pagkatapos inoffer sa kanya yung corona after na madethrone ang tinanghal na queen ng Miss World pero hindi niya inaccept. Mm-hmm. Kumbaga parang ang iniisip ng lahat dahil ito sa pagtanggi ni Evangeline Pascual kaya naging mailap ang corona ng Miss World sa ating bansa. Pero kasi after ng ano, After na mangyari noon yung kay Evangeline Pascual, sa history ng Miss World, may mga pumasok pa naman na from the Philippines, di ba, na sa semifinals ng Miss World. At mula noon hanggang sa kasalukuyan, lagi naman tayong nakakarating sa semifinals, madalas, madalas, sunod-sunod. Kaya hindi ko rin makonsider yon na nako dahil yan kay Evangeline Pascual. Kumbaga parang siguro nagkataon lang and then naging parang ano, naging parang mark sa mga tao na nako hindi niya kasi tinanggap yung corona. Pero nakakapanghinayang kasi yung hindi tinanggap ni, ni Evangeline Pascual yung corona ng Miss World ay ang nangyari ay nasayang yung isang corona. Kasi kung tinanggap niya sana yon, edi sana dalawa na ang corona <laughs> natin sa Miss World. O baka naging tatlo o naging lima. <laughs> Charot. So, yun. Anyway, so decision yun ni Miss Evangeline Pascual at hindi na natin mababalikan yon. Ayoko naman sisihin na sisihin nung sa tuwing na lang pag-uusapan ng Miss World ay lagi natin sasabihin, ako kasi gawa ni Evangeline Pascual na M B R na kasi ang mga Morley sa kanya, di ba? So parang hindi magandang ano yon, hindi magandang isipin sa ating kandidata. Pero siguro, ang nakikita kong dahilan kung bakit hindi tayo nananalo, hindi tayo nagpe-penetrate, hindi tama yung girls na pinapadala natin sa Miss World. Hindi yun ang hinahanap nilang girl. So siguro kailangan pa natin na uh, pag-igihan ang pagsisearch ng Miss World Philippines para sa Miss World at dapat maintindihan din ng organization natin kung ano ba talaga yung eksakto na hinahanap nila, 'di ba? Malay nyo naman, ngayong gabi, oh, eto na, makuha uli natin yung corona. <laughs> Charot! So, yun. Hindi ko alam, basta laban lang. Mm-hmm. So, yun, wag natin sisihin si Miss Evangeline Pascual sa mga nangyayari sa Miss World candidates natin. Ayun ay sa performance ng mga kandidata na lumalahok dito sa Miss World. And then, siguro kailangan lang nilang pag-igihan pa, gandahan pa, and let's see, <laughs> di ba? So, yon. So, para naman sa sumunod natin, chika, mga runners-up natin sa Miss World. Mama Sam, tingin mo, hindi ba sila qualified for the crown ng Miss World? Ay nako, tulad nga ng sinabi ko, ayan ay kanya-kanyang destiny yan. Katulad na lang yung kay Ruffa Gutierrez na naging second runner-up sa Miss World. Pero yung nanalo, kung tutuusin, parang mas maganda pa daw kay Ruffa. Eh kasi naman, syempre, <laughs> Philippine siya. Kaya lang, syempre, yung physical na kaanyuan, uh, wag yun masyado nating pagbasihan para masabi natin, nako, itong girls na to ang dapat nanalo. Siguro yung personality ng girl, oo, yung kung bakit siya nanalo, siguro may nakita sa um, katangian niya na mas pasok doon sa corona ng Miss World more than kay Ruffa Gutierrez. And then pagdating naman kay ano, Gwendoline Ruiz, di ba? Naging first runner-up natin to sa Miss World. So parang feeling ko, ang naging problema naman doon ay kasi ang ganda naman kasi ni Venezuela <laughs> more than kay <laughs> Gwendoline Ruiz. So ako aminado ako dyan. Pero paborito kaya si Gwendoline eh, noong lumalaban niya ng Binibining Pilipinas. So natutuwa ako sa kanya kasi yung during ng time na binibini, binibini, binibini siya, ayun, masaya ako dahil sobrang ang layo nung narating niya pagdating dito sa Miss World. At ayun nga, di ba, first runner-up siya sa Miss World. So, nakakagulat kung iisipin mo, unexpected. But, ayun, siguro nanalo sa Venezuela dahil sa sobrang ganda talaga ni Miss Venezuela nung time na yon, more than kay Gwendoline Ruiz. Agree ba kayo? <laughs> So, yun. So, nakakaloka. Natawa ako dun eh. Kasi parang, ayun yung dahilan ko kung bakit hindi siya nanalo doon. Hindi, talagang mas pasok talaga yung beauty talaga ni Venezuela during that time. And then, parang sayang lang kasi first runner-up tapos si Ruffa second runner-up. Di ba? So, yon. So, para naman sa sumunod natin, chika, sabing ganun, bakit ba nanalo si Megan Young ng Miss World? Dahil siguro siya yung nakatakda. <laughs> Oo. Kaya siya nanalo. Yung alam mo yon, yung parang nakitaan siguro siya ng ni, ni Julia Mori ng katangian na, ay, eto pasok to sa banga. Kaya nga yung sinasabi ko, ah, hindi din natin alam kasi syempre yung bawat girls yan, meron niyang ano, meron niyang nasa loob na na katangian na nagugustuhan ng ng may-ari ng Miss World or ng organization, di ba? So, yon. So, ako parang ganon. So, depende. Depende sa, sa ipinapakita talaga ng isang kandidata at yung ipinakita ni Megan Young talaga, swak na swak talaga. In fairness naman kay Megan, yung during that time talaga, parang para sa kanya talaga, no? So, sino makakaisip nun? Ang dami natin nilaban ng Miss World, tapos si Megan lang pala ang hinihintay para sa corona. At malay naman natin ngayong gabi, para kay Chris na naman. <laughs> Charot! So, yan. So, hindi natin alam, di ba? Malay ninyo, biglang, pak, si Chris na pala ang hinihintay. Mm-hmm. Sabing ganon, ako Mama Sam, para sa sumunod natin, chika. Sabing ganon, ang mga nakuha ni Chris na dito sa Miss World, yung sabi nila, yung posisyon daw. Uh, si Chris na daw ay pumasok daw sa uh, Sports Challenge Top eight for Asia and Oceania, Talent Top twenty-four, and then Top Model naman, uh, non-finalist, hindi nakapasok. Head-to-Head Challenge, hindi rin nakapasok. Beauty with the Purpose, hindi rin nakapasok. And then Multimedia Challenge, Top five. So, tingin mo, Mama Sam, kaya ba ni Chris na manalo ng Miss World? Mm.
Ah, uh, may chance. Oo, may chance. Naniniwala ako kahit maliit lang na porsyento laban dun sa ibang kandidata, eh may chance pa din si Krishnah na maksungkit ang corona. Mamaya pag natawag siya sa semifinals at nakarating siya sa mga cut-cut na yan, so hanggat nakakapasok siya, may chance. Pero kapag hindi na siya nakapasok sa susunod na round, ibig sabihin wala nang chance. But ako, tansya ko naman kay Krishnah, hindi naman to magpapabaya. Once na makalusot yan sa semifinals, parang feeling ko magtutuloy-tuloy yan hanggang dulo. Malay natin, di ba? So yun ang tansya ko kay Krishnah. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko tinitignan yung mga, ay bakit ganito, kung hindi siya nakapasok. Pero kasi kung iisipin mo, during time ni Megan Young, sino ang makakapagsabi na mananalo siya? Di ba? Sino ang mag-aakala na siya ang mag-uuwi ng corona? So, ibig sabihin, destiny kasi yon ni ano, Megan Young. E ngayon, kung destiny to ni Krishnah, eh, kahit anong mangyari, walang magagawa ang lahat, <laughs> di ba? Kung mag-a-align sa kanya. And wish all the best. So ngayon, ang pinangahawakan ko na lang kay Krishnah, yung maliit na porsyento na meron siya para masungkit ang corona. At kakapit ako doon hanggang sa dulo. So, manalo matalo, kapit lang, di ba? So, laban lang Philippines. So, hindi ko alam, pero parang feeling ko naman, kaya naman niya to. So, laban lang. Yun, magtiwala lang tayo kay Krishnah and sa desisyon ng nasa itaas, di ba? So, yun. So, syempre, malalakas yung laban ng ibang kandidata katulad ng Thailand, Indonesia, India. So, pagdating sa Asia, talagang kumakabog sila. Pero, syempre, nakikita din natin na malakas din ang laban talaga ni South Africa. Sa gabing to, parang feeling ko, ay nako, my gosh, talagang kakabog talaga ang South Africa kasi parang isa yun sa mga nakikita ko na tinitignan nila na pwedeng manalo ng Miss World. And then, si Puerto Rico. Nakikita ko din si Puerto Rico. From the beginning pa lang nung nag-opening ang Miss World, so nakita ko na si Puerto Rico ang isa sa mga parang wow, mapapawaw ka kung ganda ang pag-uusapan. At nakita naman natin na talagang nakikipagbakbakan din pagdating sa Americas. Pagdating naman sa South Africa, parang feeling ko, magaling to pagdating sa kudaan, <laughs> di ba? So, good luck. Mm-hmm. At malaman natin, si France, isa din sa mga nakikita kong potential ngayong gabi kasi si France kasi, aminin naman natin, iba din ang datingan talaga ni France, di ba? At parang feeling ko, malakas talaga pagdating sa Europe. And then Brazil, pwede din mag-penetrate ang Brazil ngayong gabi sa competition at Nakikita ko din na iba din talaga ang ipinapakitang eksena. Andiyan dyan din syempre si Namibia, Ireland, Indonesia, U S A, naku malakas din, either Wales, di ba? Si Martinique, Martinique ba yon? So yon, isa pa yon, Uganda, mga palaban, Somalia, o di ba? Pero syempre, hindi rin naman magpapatalo ang pambato natin na si Krishna. O, di ba? Si Thailand, ayun, malakas din si Thailand. Pwede din mamaya manalo si Thailand talaga ng corona ng Miss World. So, depende sa mga laro nila mamaya. Depende sa game strategy nila at game changer, di ba kung tawagin. Pwede din talaga magbago ang ikot ng mundo mamaya, di ba? Sa mga kandidata na lumalahok dito sa Miss World. But syempre, ang dapat lang natin gawin ay magtiwala sa kandidata natin. So yun, katulad nga na sinabi ko, malakas ang laban ni Thailand para sa corona ng Miss World. Malakas din ang laban ni Krishna para sa, kala, sa corona ng Miss World. But for me, mm-hmm, so may tiwala ako sa pambato natin na kaya naman niya yan. At tingnan na lang natin kung ano ang magiging eksena niya sa laro ng Miss World ngayong gabi. So good luck and wish all the best. So yan! So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa tinatalakay natin. Syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!